At yun nga no, mga kabayan, pag-usapan nga po natin na ito pong panibagong <laughs> balita na naman po. Eh mantakin mo mga kabayan ha, naglabas po ha, ng 20 billion ha, as in billion, letter B po, as in baboy, 20 billion pesos ha, itong si Pangulong Junior para po sa campaign funds ng alyansa. <laughs> Pero mga kabayan, ha, ang pinagtataka po nito ni Junior, bakit daw po sila na zero sa Mindanao? <laughs> Ha? Eh naglabas po siya ng 20 billion. Tapos magsisiro ka sa Mindanao, bakit daw po? <laughs> Tinatanong mo ba yung sarili mo, ha, sir? Ha? Matapos mong ipakulong <laughs> ha, yung kauna-unahang Mindanaoan president <laughs> na si Pangulong Duterte, magtataka ka bakit na zero ka sa Mindanao? Kahit 100 billion pa ipaulan mo dyan, ma. Ha? Kahit 100 billion pa. Nakakapayuda. Masisiro talaga kayo dyan. Bakit? Eh, kauna-unahang Mindanaoan president po yun. Pinakulong po ninyo, in special delivery po ninyo. Ngayon, magtataka ka. <laughs> Ah, ito mga kabayan, panoorin niyo po ha. Yung balita po patungkol dyan na kung saan eh, nagtataka nga po itong si Pangulong Junior. Bakit daw po sila na zero sa Mindanao? Ganong ang laki daw po ng pondo na inilabas po nila. <laughs> O ito mga kabayan, panoorin niyo po ha.
Nako, ito na ho mga kababayan at tila nagkakalaglagan at nagkakasingilan na ho ng performance sa katatapos na 2025 midterm elections. At ito hong si Pangulong Marcos Jr. mismo ay nagtataka kung bakit may mga lugar na hindi lang basta talo, zero ang mga kandidato ng alyansa. Kasi alam nyo ho, yung alyansa, yan po yung pinakamukha ng administrasyon ng Pangulo. Kasi binasbasan niya ng Pangulo eh. At sa katunayan ay kanyang ikinampanya niya ho yan, pinagpuyatan, pinagpaguran, di ba? Tapos ito ho matindi. Naglaan ho dyan ng 20 billion pesos, 20 bilyong piso para po sa kampanya, di ba? Yung pondo na yan. Eh pero lumilitaw ho na may mga lugar na na zero yung alyansa. Ano po nangyari? Kasi alam nyo ho, kung sakali, sabihin natin talo, pero hindi naman zero. O siguro halimbawa sa Mindanao, na talagang napakarami ho ng mga sumusuporta dito po kay dating Pangulong Duterte at kay VP Sara Duterte, okay lang ho na maiwan, di ba? Yung mga kandidato ng alyansa, manguna yung mga kandidato ng dating Pangulong Duterte at VP Sara, okay ho yun. Pero ngayon na zero Eh talagang magtatanong nga naman, no, si Pangulong Marcos Jr., anong nangyari? Oh, ito, pakinggan ho natin. At siguro nako, napakaraming dapat na ipaliwanag yung mga campaign manager kasi ang binabanggit daw itong si Congressman Toby Tiangco ng Navotas at mismong sa lugar ni ano no na ni Special Assistant to the President OSAP, ito pong si Anton Lagdameo, zero ho. Nako, grabe ho ah. Ito, panoorin ho muna natin yung ating kapwa broadcaster hinggil sa binabanggit niya na tila nagkakagulo sa Malacanang dahil sa nasa napunta yung pondo 20 billion pesos, mga kababayan. Ito ah.
Pero yan ang pakinggan natin, yung mga batay sa mga numero. Pero sa loob ho, eh, eto na, nagkakalaglagan na dahil bakit na zero sila sa BARMM. Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ay nagtanong na sa mga campaign managers, anyari? Kasi pag midterm election, usually, ang resources ng gobyerno nandyan eh.
Oo.
Incumbent ka eh.
Correct. Kasi referendum sa'yo yan eh.
Bakit na zero? Naging 552.
Oo.
O kaya zero pa nga dito sa Mindanao, yung BARMM. At kailangan eh, sagutin niyang maigi nila Anton Lagdameo at Congressman Toby
Mhm.
Toby Chang.
Tiangco. Sila ay nasisisi maging ng mga kandidato.
Mm.
Ano nangyari? Mukhang sinaran daw ang gripo at kailangan ma-account yung halos 20 billion pesos na campaign funds.
<laughs>
Ano ba naririnig mo doon, Ivan?
Ah, <laughs> ano nga ba?
Ah. <laughs> Makikibalita ako
<laughs> Ha?
Makikibalita,
mamaya-maya.
Ah, makibalita ka.
oo.
Pero yan ang pakinggan natin.
Lumabas.
Okay, so yun ho mga kababayan, 20 billion pesos ang pondo ng gobyerno o ng administrasyon sa kanilang mga kandidato. Laki ho, no? 20 billion pesos. Eh ngayon ay ang tanong, bakit na zero? Oh, ito hong mga kandidato po ng alyansa. <laughs> Grabe, namayagpag po ng husto ito hong mga kandidato ni dating Pangulong Duterte at ni VP Sara Duterte, mga kababayan. So, yun ho. At ito, singilan na ho talaga, no? Ito, meron ho tayong ano, no? Listahan. Ito, listahan ng mga kababayan. Ang mga namayagpag, ito, panoorin ho ninyo, yung mga namayagpag ay kandidato ho ni dating Pangulo Duterte at ito ho, sa itong sina Bato. Ito, tignan ho natin, ha. O, ito sa Tawi-Tawi ho mga kababayan, ho, sa Tawi-Tawi. O, ito. Ang number 1 ay si Bato de la Rosa. Pangalawa si Go. Tapos pangatlo si Salvador, Bondoc, Lambino, Marcoleta, Hinto, Quiboloy, Rodriguez, Mata, tapos yung panghuli, Aquino at Pangilinan. So wala po. <laughs> Wala po sa ano sa mga kandidato ng alyansa ni isa man. Wala hong pumasok ko yan, no? Patignan niyo ho, ah. Sa Tawi-Tawi ho yan, no? Oh, tignan niyo, ha. Tignan niyo mabuti. Ayan, oh.
Oh, wala ho, di ba? Yung pinakahuli na kandidato ho ay yung sila Aquino at Pangilinan. So, ni isa man ho, walang pumasok ho na kandidato ho ng alyansa. O, di, wala ho. <laughs> Yan po ang ipinagtataka. Tapos, oh, meron pa rito, listahan ho mga kababayan. No? Ito naman. Ito sa Maguindanao, Del Sur at Del Norte. At ganyan din po sa Lanao Del Norte, mga kababayan. Ito ho, ay nanguna naman dito, ito pong sina Senador Bong Go, De La Rosa, Salvador, Bondoc, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Hinto, Quiboloy, Mata, andito si Marcos at Villar. So, wala na naman po kasi itong si Imee Marcos, wala na ho yan, di ba? Nasa kampo na po yan ng mga Duterte at si Villar. O, ito, tingnan nyo ho, ha, bibigay ko sa inyo yung listahan. O, sa Basilan ho ito, ha. Sa Basilan, tapos sa Lanao del Sur. O, ayan, tingnan nyo ho. O, zero ho. Zero ho, no, sa Basilan at Lanao. O, ayan. Ayan, o. Tingnan nyo ho. Sa Basilan. You know, ang yung Duterte, tapos dalawa ho, Villar, si Marcos at Villar. Imee Marcos. O, yun ho. So, talo ho sila dito, zero sa Basilan at Lanao del Sur. Ano po nangyari? O, bagamat dito po sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, eh nakalusot sa huli itong si Tulfo, Erwin Tulfo at Binay. O, ito, tingnan nyo naman ho. <clears throat> Ayun. Maguindanao, del Sur at del Norte. Sa pinakailalim, Erwin Tulfo, tapos yung sa kabila ay sa del Norte ay si Abby Binay. <clears throat> Na, maliwanag ko, ha. Yun ho. So, suma total, olats po sila dito po sa BARMM, sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. At yun po ang pinagtataka. Siyempre, may mga kandidato po ng administrasyon sa lokal eh. Hindi po ba? <clears throat> Eh, ano nangyari sa budget, sa pondo? O ito, sabi nga ho ni Ginoong Arnold Clavio, eh, mismong si Pangulong Marcos Jr., eh, nagtatanong nga, o saan napunta yung pondo na 20 billion? Siguro, nako, dapat ho magpaliwanag dito yung campaign manager. Kasi yung mga nakaraan nga, di ba? Binanggit ko sa ating vlog na tila palpak ho yung pagkakakuha ni Pangulong Marcos Jr. sa kanyang campaign manager na si Congressman Toby Tiangco. Eh, di ba? Sa Mindanao, hindi po nila napasok.
O, di po ba? Tapos yung alyansa, yung administration party ho, may mga kandidato ho yan eh. Diyan po sa bawat lugar ho sa ating bansa, particular dito po sa Mindanao, biro nyo na zero. Oh, na zero ho <laughs> yung alyansa. Alam nyo, malaking sampalo ito kasi siyempre sa Pangulo kasi ikinampanya niya ho yan eh. Hmm? Oh, ayan oh, biro nyo sa Basilan, grabe ho nangyari. Talagang nilampaso ho ito hong mga kandidato ni Pangulong Marcos Jr. sa Basilan, tapos sa Lanao del Sur, di po ba? May nakasingit ng konti sa Maguindanao del Norte, ito pong si Erwin Tulfo sa huling-huli, at ito pong si Binay. Pero wala ho, puro ano. At saka yun, si Revilla. Ito yung ano, no, Maguindanao. Sa Maguindanao, oh, yun ho, nakalusot ho dyan si Revilla at Binay. O yan, oh, ito. Panoorin nyo, tignan nyo, mabuti. Ayan. Pero may mga probinsya ho, zero. O yun ho. Alamin ho natin at kung saan nahantong ito at ano ba, magkakaroon ba ng ano, ng sibakan sa gabinete o kung ano man at siyempre, dapat ho ipaliwanag yung 20 billion kung hindi po nakarating sa dapat na patunguhan kasi kadalasan, no, alam nyo yung kalakaran dito po sa ating politika sa ating bansa. Halimbawa, kandidato akong mayor sa isang lugar, probinsya, dito, sa probinsya mga kababayan, tapos bibigyan ng pondo ng administrasyon. Halimbawa, kandidato ko ng administrasyon, bigyan ka ng pondo. Siyempre, pag nakatanggap ako ng pondo, alam nyo sa lokal, lalo na sa Mindanao, may mga command votes na tinatawag yan, na kapag sinabi ng ganitong leader, dito tayo, solid tayo, alyansa, yan ang lalabas. Yan po ang ano, katotohanan, ha? O kung hindi man siguro, kahit nakalahati man lang. Pero hindi man si zero. Pero ano ang dahilan? Kasi zero <laughs> ang pondo. Na wala hong naibigay na pondo dito po sa mga local official. So dito ho ay magkakasingilan. Sino ba yung humawak ng pondo? Siyempre yung campaign manager. Yun ho, <laughs> mga kababayan. Eh, yung sa ibang salita ho yan, may salita ho sa media, nagkabukulan. <clears throat> Yun ang, yung mga termino na yan sa media at sa mga politiko, nagkabukulan. Merong budget para sa ganitong local official, hindi ho nakarating. Or, <clears throat> eto rin ho mga kababayan, halimbawang naibigay naman ni na Anton Lagdameo at Congressman Toby Tiangco yung pera sa Sa isang lokal na opisyal na kandidato, baka naman ibinulsa rin. <clears throat> So dalawa ho yan ha. Pwedeng nagka-problema sa lokal na yung binigyan ng pondo, hindi ibinaba. <clears throat> <laughs> Hindi ho ipinarating eh. Sa iba pa, kasi may mga maliliit pa na leader yan eh, na dapat eh, sila magsasabi, o ito iboboto natin, na suportahan natin itong kandidato ng ating Pangulo, dapat ganyan ho yan. Pero wala ho. So maliwanag ho, dapat hong magpaliwanag dito. Sabi nga ni Arnold Clavio, itong si Ginoong Anton Lagdameo at yung campaign manager na si Navotas Congressman Toby Tiangco. So alam niyo, wala, hindi magsisinungaling ng numero. <laughs> Dito nagkabistuhan. Kasi talagang hinihimay-himay ho ngayon eh. O saan ba tayo natalo? Saan tayo nanalo? Ganyan ho eh. Siyempre, oh, 20 billion pondo natin ah. Ayun ho. Pero yung 20 billion, siguro maganda ipaliwanag din ho sa bagaling ito. Pera ba ito ng taong bayan o kung ano man. So, kontribusyon ng mga negosyante o kung saan. So, mas maganda ho mga kababayan. Pero yan po, 20 billion daw ang pondo ng alyansa. Pero, olat sila. Eh, 5 lang ho ang nanalo sa kanilang kandidato at yung mga kandidato pa na yon, naku, may mga sariling paninindigan at prinsipyo na hindi pwedeng hawakan sa leeg <laughs> ni Pangulong Marcos Jr. Mga veterano ho at may mga re-electionist doon, eh, yun ho, wala ho. Kaya abangan ho natin kung saan patutungo. At yung mga sinasabing nagkakalaglagan na di umano diyan po sa Malacanang at naghahanapan na po ng pondo.
O, di ba mga kabayan? <laughs> Kahit sino, siya lang yata nagtataka mga kabayan. Eh. Kahit sino po ang tanungin po ninyo, ha? Masisiro ka po talaga dyan. Ha? Wag mo nang palabasin na nadaya <laughs> kayo. Ano gusto mo? Number 1 si Abalos. <laughs> Palibasa kasi, ha? Palibasa kasi, nahihiya ka. Ha? Nahihiya ka sa alyansa mo. <laughs> Pinagmamalaki mo yung alyansa mo, hindi mo na ibangon. Ha? Mantakin mo, Abalos. <laughs> Tinaas mo pa yung kamay. Binay. <laughs> Di ba, Manny Pacquiao? Kung babalikan niya natin mga kabayan, no, si Pangulong Duterte, di ba? Hindi pa po kilala si Bong Go. Pero nung sinabi niya, iboto niyo si Bong Go sa senador at si Bato, ah, ano po nangyari? Mga galing Davao, nanalo po. Di ba? Ganun po kalakas si Pangulong Duterte, mga kabayan. Ngayon, yung mga tinaas mo na kamay ni... <laughs> Di ba kahit si Ping Lacson, aminado eh. Ha? Aminadong dihado sila sa Mindanao, kaya nagtataka po sila paano sila nanalo, mga kabayan eh. Dahil nga doon sa kapalpakang ginawa ng administrasyon na to, dahil pinadala po si Pangulong Duterte sa The Hague. <laughs> Tapos magtataka ka kung saan napunta yung 20 billion. <laughs> O, ganyan na lang po, mga kabayan. At kung bago pa ano sa aking channel, huwag mong kalimutan i-hit ang like at subscribe button para updated ka sa mga uploads ko araw-araw. O kabayan, paalam!